Isa sa mga akusasyon sa ating Little Pope na walang karapatan mag-imbento ang mga papa, kahit papa pa, kahit obispo pa, wala siyang kapangyarihan na mag-imbento. <laughs> Yan ang sabi ng Little Pope sa Davao. Ating babasahin naman, sinasagot siya sa official document ng simbahan, Sacrosanctum Concilium pa rin, sa paragraph 23. Basahin natin ha. The sound tradition may be retained. So, linaw na linaw. Magbasa ka naman ng latest na mga official document, Little Pope. Huwag yung sariling interpretasyon. Anong sabi? The sound tradition may be retained, and yet the way remain open to legitimate progress. Dahil ang sacred liturgy talaga may dalawang element. Divine, hindi immutable element yan, divine dimension, pero mayroong human dimension ang sacred liturgy, subject to change. Yet the way remain open to legitimate progress. Careful investigation is always to be made into each part of the liturgy which is to be revised. So, malinaw na malinaw ha, na the sound tradition may be retained. Hindi totoo yung sinabi nila, nag-imbento ang Vatican II, nag-imbento ng bagong misa. Hindi totoo yan. Sinasagot na kayo, sa official po ito. Hindi po ito aking opinion. No. Galing po ito sa Conciliar Fathers of Vatican II. Patuloy. This investigation should be theological, theological, historical. Nakita na ninyo? Historical, hindi lang ito bago talaga. Merong development pero it is based on theological, historical, and pastoral. Na hindi lang pala ito. Historical connected to the sound tradition. Also, the general laws governing the structure and the meaning of the liturgy must be studied in conjunction with the experience derived from recent liturgical reforms. So meron ng mga liturgical reforms bago itong Vatican na mga documents, no? Meron na si Urban VII, meron na si Clement, marami ito, mga liturgical reforms. At sinimula na ito sa panahon ni Papa Pio the X.
Patuloy. So derived conjunction with the experience derived from recent liturgical reforms and from the indults conceded by various places. So, grabe. Very wide na po ito. Hindi pa narrow-minded ba? Ito lang talaga ang pinakamabisa. Yan ay hindi. <laughs> Very wide na yung scope. Hindi na narrow-minded. Parang hindi yung kabayo ba? No? Ito yung kabayo. Hindi niya makikita yung nasa gilid niya dahil narrow yung makikita lang niya, no? At ngayon, wina-wide ng simbahan sa mga various liturgical reforms. Finally, there must be no innovations. Ano ba yung innovation? Walang bago nito. Walang invento nito. So, contrary sa sinasabi sa Little Pope sa Davao, <laughs> no? Na iniimbento yan, yung Novus Ordo, imbento yan. Nandito, official document ng simbahan. Sa Vatican to, magbasa ka naman. Para ma-update mo yung ano mo, theological opinion mo, theological ideas mo. Hindi, parang hindi tumutubo. Walang development ang simbahan dyan kung mananatili lang tayo. No? Pero malinaw na malinaw na the sound tradition should be remain. Okay? Binabasa lang natin. Finally, there must be no innovations. No? Unless, ha? The good of the church, unless the good of the church genuinely and certainly requires them. So, ang simbahan, kung merong mga development, ang simbahan talaga ang mag-decide niyan. Genuinely and certainly requires them. So, kung kinakailangan ng panahon. And care must be taken that any new forms adopted should in some way grow organically from forms already existing. So, anong kahulugan nito? So, galing talaga sa origin, no? Or organically, new forms adopted should in some way grow, tumutubo, organically from forms already existing. So, galing sa mga old rites. So, mayroong pagbabago but connected to the sound tradition. So, opposite sa narinig natin sa mga nagpakilalang expert. Kumuquote pa sila ng mga cardinal, obispo, well and good.
Dapat yung mga cardinal at yung mga obispo in communion sa Bishop of Rome. So, in communion po tayo sa Santo Papa natin. For example, isang obispo may opposite opinion sa Santo Papa, pwede, hindi maganda yon. Hindi maganda. No? May official document na tayo dito. No? May official document na tayo dito. So, ang sacred liturgy, mga kapatid, ay may dalawang elemento. Consider ninyo ito. Divine element and human element. Yung divine element ay immutable. Malinaw na malinaw yan sa number 21 sa Sacrosanctum Concilium sa official document sa Vatican II. Pero bias na sila nito. Kaya i-open ninyo yung pag-iisip ninyo. Huwag niyong gamitin yung Council of Trent judging Vatican II. At hindi din maganda na gagamitin natin ang Council of Trent judging Vatican II judging Council of Trent. Hindi maganda yan. Dahil puro official yan na document galing sa Papa. Ang last say natin ay hindi tayo, kundi ang ating Santo Papa. So, kita ninyo kung meron mang revision, it is connected to the existing forms, sa mga ancient rites, mga kapatid. At malinaw na malinaw, no? Binabasa lang natin ang document, mga kapatid. So, hindi totoo na hindi yan connected sa tradition. So, maling akala po yan. No? So, itong kino-quote natin, recent documents. Ang binabasa <laughs> ng ating mahal na kapatid, mga old documents. Hindi maganda yon na i-conflict mo sa recent official document. At ano ang implication nun? Na nagkakontrary yung statement ng simbahan. Hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. May historical context dito sa Sacred Liturgy, may ini-insert na nila. Yung hindi lang theological, historical, but pastoral. So tatlo na po. Hindi lang sapat yung theological na magaling tayo sa connection sa biblical text. Meron ding historical, connected to the sound teachings of the church, no? So, yung sinasabi nila na <clears throat> imbento lang, mag ano ng bagong rites, ang Santo Papang mag-last say niyan, hindi si Little Pope, RJ Seno po. So, sinasagot na natin punto por punto. Huwag kayong mag-alala dahil meron, makahanap tayo ng paraan paano natin sasagutin sila. Hindi pa ako makapag-live talaga. Hindi pa ako makapag-live. Sabi nila, ni-report daw yung Facebook natin. Pero nakakita naman tayo ng paraan para masagot natin punto por punto ang ating mga mahal na kapatid.
Dito sa so kino-quote ko na lang yung mga official natin bago na document ng simbahan para maging matibay naman. At kung kukwot lang ako ng ilang pari, hindi maganda yan. Kukwot talaga tayo ng official approval ng simbahan. So, hindi totoo na yung sinasabi nila na nagagawa ng imbento at walang koneksyon sa tradisyon. Hindi yan totoo. So, para hindi kayo ma-mislead sa mga tao na nagbabase lang sa mga biases, theological biases nila, read the official statement of the church. Not only the old, but as well as the development of our understanding of our ecclesiology. So, importante po yan. Yung ecclesiology natin ay ma-update din, ma-upgrade din, no? Ang ecclesiological mindset natin, ma-update din sa updated na official pronouncement ng simbahan. Dahil ang daming hindi na-update. Nakikinig lang sa YouTube, nakikinig lang sa... Basta tayo, may document. But magbili kayo ng Vatican II, and then bili din kayo ng Council of Trent, mga kapatid. Maganda po yan. At hindi natin i-conflict yan. And then magsagawa tayo ng sariling interpretation natin. Hindi maganda yan. At we pretend that our opinion is the official, contrary to the official statement of the church. Mas maniwala ako dito sa iyong sariling opinion. Wala namang document dito sa Vatican II na nagsasabi na ang Novus Ordo ay sa demonyo. At kung kukuha ka ng ilang kardinal, mag-prevail po ito. Dahil approved by the Pope po ito. Approved by the whole church po ito. Contrary sa isang kardinal, contrary sa isang obispo, mas mabigat po ito. Dahil official statement, recent official statement ng ating inang simbahan. At kung, so ang challenge ko ni Brother RJ Seno, may official ba? Bagong official statement ang simbahan? Hindi pa yan nasagot eh. Yung document sa Council of Trent, hindi pwede gamitin niya. Dahil official din ito. Official din ito. Sinasagot lang natin dahil baka magduda na kayo sa misa natin sa New Mass dahil na-brainwash na kayo ni RJ Seno sa Little Pope natin sa Davao. Sinasagot lang natin. So, official statement against sa kanilang gagather siya ng mga cardinal, obispo na against sa Vatican. So, ang mag-prevail, hindi yung cardinal, opinion ng cardinal. Ito po. Dahil ang cardinal, in communion, dapat in communion with the Pope.
Hindi siya magsasalita ng para sa kanya lang. Theological bias po yon. Theological agenda niya po yon. Maging ideological po yan. Mas mabuti, makikinig tayo sa official. Basahin niyo yung official. Lalong-lalo na yung sacred liturgy na document ng simbahan. So, ang ganda talaga nito. Pero yung mga kapatid natin na mga ultra-traditionalist, hindi naman masama na maging conservative ka. Hindi naman masama ang maging liberal ka, maging liberal ka. Ang masama kung ultra-liberal na <laughs> ka na naman. So dito, maganda po ito. Maganda po ito. At ang advice ko kay Brother RJ Seno, magbasa ka. Hindi ka na nag-quote ng Vatican II, ha. Parang wala ka ng tiwala sa Vatican, no, ngayon. At nagpakikilala ka bang Catholic a defender of the Catholic faith? Apologies, lay apologies. Paano yan? Wala ka ng tiwala sa magisterium eh. Kumuquote ka lang ng mga text without historical context. Di ba? So, makinig kayo sa kanya. Makinig din kayo sa atin. Sino ang pinakamabigat? Just imagine, ang new mass natin ay sa demonyo. Maganda ba yung binabago niya yung tema? Hanggang ngayon, so, nagsurrender yung kapatid natin. Dahil hindi niya matindigan yon. Walang papa, wala, kahit nga local ordinary or local church nagsasabi na ang Novus Ordo ay sa demonyo. Yung local church, for example, sa whole Philippines, yung CBCP, wala nga isang local church sa buong Pilipinas, sa buong mundo na nagsasabi ang Novus Ordo ay sa demonyo. Ang bishop of Davao lang, yung Little Pope, ang nagsasabi na sa demonyo po ito. Ang private interpretation lang niya. So sinasagot at sinusundan kita, kapatid. <laughs> Pasensya na po, wala tayong live ngayon, pero humahanap tayo ng paraan para masagot natin yung mga akusasyon na nagpakilalang defender, wala namang koneksyon sa obispo sa Davao. No, mag-ingat po tayo dahil unang-una, idol na idol ko po siya. Finishare ko pa yung mga argumento niya sa Facebook. Pero nung inaatake na niya yung simbahan, hindi na maganda yon. Protestante within the church. No? So, yan, sinasagot natin. Wala po itong personalan. Pero mapagsabi nating Little Pope, yun po ay palatandaan na humihigit na siya sa Santo Papa. Okay? So, fight Maria, tatak safety with a humble heart po. God bless.